Ayan guys, ayan, nakasilip siya. Ayan. Ang ganda naman. Kaya lang wala siyang paa. Putol yung paa niya. Pero ang ganda pa ng tayo niya, oh. Yung dalawa, pasilip-silip siya habang ako'y nagbibideo. Sila naman daw videohan ko. Ayan. Hi, sweet naman. O, diba? Nagtalon ko na naman sila dito kasi ang lamig daw. O, diba? Kanya-kanya sila ng estilo. Ang cute. O, teka, may nasilip din eh. O, ikaw na din. O, ikaw na. O, artista ka na. Artista na yarn. <laughs> Ang cute ng dalawang yan, oh. Ano, mag-asawa ba yan? Ay, no, couple sila, couple. Ang cute nila yan. So ngayon tatlo na sila doon, kanina dalawa lang. Balik natin dito. Ayan guys, oh. Pero di siya kawawa kahit putol yung paa niya. Kasi may singsing yan, ayan. Oh. Diba? Ay, hindi naman pala putol ang paa. Akala ko putol ang paa mo. Oh, hindi naman pala putol. Alo, it's a prank. Prank niya ako, ayan. Ang galing. Tinatago niya yung paa niya. Paano niya tatago yun? Ang galing naman. Ay, sorry, hindi pala putol yung paa niya, guys. Ayan. Kompleto. Kaya sabi ko na hindi siya nakakaawa kasi may ring siya. Pala naman hindi putol. Ayan. O, ito naman. Kuha natin sila lahat. Okay. Okay na. Say bye-bye na. Bye-bye. Oh, bye-bye.